Mark Beats, Mark Beats, Mark Beats.
Oh baby, baby. Oh baby, baby. Oh aking baby. Mesmerize sa body, pati na sa. Baby, alam mo ba, ikaw pa din ang gustong kasama. Dito sa tabi ko, magayakap ng mahigpit sa aking kama. Oo, sa piling mo, para bang lahat ng to ay tama. Oo, ngiti mo lang ang pinakamakinang na tala. Mga labi mo pag dumadampi, yan ang hilig ko. Tumingin sa mata ko ng matagal tapos sabihin mo, pangalan ko pa rin madalas na iniisip mo. Pag may bumagabag dyan sa isip mo, ako kailangan mo. Baby, don't you waste my time. If you're willing, then you're mine. Pretty boy is down to ride. I'ma keep you till we die. Kayang-kaya sumabay, kahit pa sa superfly. Hindi hindi siya papabasag, 'cause I know she's certified. Yeah, I know. Yeah. Girl, you know. Yeah, you know. Yeah. Baby, alam mo ba, ikaw pa din ang gustong kasama. Dito sa tabi ko, magayakap ng mahigpit sa aking kama. Oo, sa piling mo, para bang lahat ng to ay tama. Oo, ngiti mo lang ang pinakamakinang na tala. Mahirap lang talagang labanan yung nangyari sa akin. Madalas akong nilalamon ng galaw na alanganin. Paratang na taliwas, alam niyong di yan sa akin. Siyempre wala akong choice, kundi tibayan lagi na tama mong pag-ibig. Yan ang nagbigay ng buhay. Sa dilim ng dinaanan ko, ikaw ang nagpailaw. Magulo yung sitwasyon, lalo mo kong inakay. Walang ibang dalangin, kundi ay mapasakin. Sana lang naman.
Tumibok na mulit mapasakin, kahit minsan hirap mo basahin. Ano ba? Kung sa'yo ano ka sa'kin? Di mapalagay kung alagay ko walang anim. Paano ba? Teka, tama ba sabihin ko? Ipakita yung pag-ibig ko. Kasi kung abuso hilig mo, lumayo ka na sa piling ko. Nag-uumpugan ng mga labi natin, sabik ko kumutan. Kung gabi natin ay malamig ko pausukan yung kalungkutan. Isang tabi ako na muna mauuna. Tabi-tabi ka lang sa'kin, tumingin ka lang sa'kin. Kasi akin ay akin, dating panalangin. Binulong lang sa hangin, di ko rin akalain.
Baby, alam mo ba, ikaw pa din ang gustong kasama. Dito sa tabi ko, magayakap ng mahigpit sa aking kama. Oo, sa piling mo, para bang lahat ng to ay tama. Oo, ngiti mo lang ang pinakamakinang na tala. Baby, alam mo ba, ikaw pa din ang gustong kasama. Dito sa tabi ko, magayakap ng mahigpit sa aking kama. Oo, sa piling mo, para bang lahat ng to ay tama. Oo, ngiti mo lang ang pinakamakinang na tala.